Alam nyo ba kung bakit inaatake ng mga peste ang ating mga tanim? Hello mga ka-agri! In this video, pag-uusapan po natin yung apat na dahilan kung bakit inaatake ng iba't ibang klaseng peste o insekto yung ating mga tanim. Coming up! Unang dahilan ay mahina po yung resistensya ng ating mga tanim. Kaya madali siyang kapitan ng mga sakit, pati madali rin siyang atakihin ng mga insekto. Lalo na po yung mga aphids na kapartner po ng mga langgam tulad po dito. Yan, may mga langgam. So yung langgam, nasisense niya yung mga tanim na mahina. So ang gagawin po ng mga langgam, maglalagay po siya ng mga pagkain dun sa ilalim ng dahon, lalo na po sa mga talbos na pupuntahan naman ng mga aphids. Tapos itong mga aphids, kakainin po nila yung katas, sisipsipin nila, kaya ang nangyayari, kumukulubot po yung mga talbos. So pag nangyari yon, mahihirapan na po yung tanim lumaki, mababansot siya, tapos hindi na po siya magpuproduce ng mga bunga kasi may problema na po yung inyong tanim. Then itong mga aphids na to, para makabawi naman sila dun sa mga langgam, nagpuproduce po siya ng mga tinatawag nating honeydew na pagkain naman ng langgam. So yan po yung kanilang symbiotic relationship. Nagtutulungan yung dalawa na yan para makapag-survive po sila. Tapos itong mga langgam na to, ililipat na naman nila yung mga aphids sa ibang tanim. Hahanap sila ulit ng mahinang tanim, yun naman yung kanilang aatakihin. Actually, may mga insekto po na kumakain dun sa mga aphids. Ang problema, etong mga langgam, sila yung nagpoprotekta dun sa mga aphids para tuloy-tuloy yung pag-produce nila ng mga honeydew. Para maiwasan po natin yung pag-atake ng mga ganitong klase ng peste, kailangan lang po natin patabain yung ating mga tanim. Kasi ito pong mga tanim, itong mga gulay, itong mga halaman, meron po silang natural na panlaban sa mga sakit, sa mga peste, sa mga diseases. So kailangan lang mataas yung kanilang resistensya. Pero once na nanghina yung tanim, dyan na po sila nasisense ng mga insekto, ng mga peste, kaya unti-unti na po nilang inaatake yung ating mga tanim. Kung sakali naman po na nandyan na yung mga insekto tulad ng aphids, nandun na sa mga talbos, ang pwede po natin gawin, punasan natin yung mga dahon na may mga insekto, alisin natin sila. Kung pwedeng alisin yung buong dahon, alisin nyo na, or sprayan natin ng tubig para maalis yung mga insekto na yan. Pag naalis yan, pwede tayo mag-spray ng Oriental Herbal Nutrients o yung OHN2 para po talagang hindi na bumalik yung mga aphids na yan. Then sa mga langgam naman, pwede tayong mag-spray ng white vinegar na mayroong dishwashing liquid. 100 ml ng white vinegar tapos 5 to 10 drops ng dishwashing liquid. May video tayo nakaraan tungkol po sa pagkontrol ng langgam sa ating garden. So search nyo lang po yan sa ating page or sa ating YouTube channel.
Maliban po sa pagkulot ng mga dahon dahil po sa mga aphids, meron pa pong isang problema pagka merong aphids yung ating tanim. Kumakalat po yung mga sakit, no, tulad ng mga fungus pati ng mga virus. Kasi ito pong mga aphids, pati po yung mga white flies, carrier po yan sila ng mga sakit. So kapag ka lumipat sila sa ibang tanim, mahahawa, kakalat po yung sakit dun sa ating garden. Pangalawang dahilan ay yung population po ng mga insekto. So kung hindi natin makokontrol, kahit po maganda yung ating tanim tulad sa ating pechay, okay naman, pero may mga leaf miner. So ito naman yung isang insekto na kumakalat sa ating garden pag hindi natin na-control yung kanilang population. So ito po ay galing sa moth. Ang gagawin ng moth, dadapo siya sa mga dahon, tapos mangingitlog. Pagpisa po nung itlog na yan, magiging larvae siya. Doon na po siya magiging destructive. Kakainin po niya yung mga tissues. Kaya kung makikita niyo po sa mga dahon, parang may mga maliliit na daanan. So yan po yung kinainan ng mga larvae. Then itong larvae na to, pagka naging adult, lilipad na naman sila. Tapos dadapo na naman sa ibang dahon, mangingitlog. Tapos pag napisa, magiging larvae, kakain na naman siya ulit ng mga tissues sa dahon. Tapos ganun ulit, magiging adult. So paikot-ikot lang yung cycle. So kailangan po makontrol natin yung population ng mga insekto. Pag leaf miner po yung tumama sa ating tanim, pag nakita nyo pong merong mga kinainan na sa mga dahon, pwede nyo po siyang pisilin para mamatay po yung larvae. Yan, ito po napisil ko na nakaraan kaya hindi na siya kumalat. Pero pag hindi po natin ginawa yan, mga ilang araw lang mapupuno ng kinainan yung mga dahon na yan. Pero kung buong dahon na yung may kinainan, alisin na po natin tapos i-dispose natin maganda. Sunugin po natin or ibaon sa lupa para po hindi maging adult itong mga larvae. Sa mga talong naman, yung eggplant, fruit and stem borer, napaka-destructive po nito sa ating mga tanim. Pag hindi natin na-control yung population, makikita natin yung mga talbos, bigla na lang nalalanta. Tapos pag tinignan nyo po yung mga tangkay na yan, yung katawan ng talong, yung pinakatalbos, meron pong mga uod sa loob. Minsan naman sa bunga, so doon po lumalaki yung larvae. So nangyayari po niyan, yung adult po, ang ginagawa niyan, mag-i-inject siya doon sa bunga or doon sa mga talbos na ating talong, tapos mangingitlog siya. Pagpisa nun, pag naging larvae, doon na po siya nagiging destructive. Kaya meron po tayo nakikita minsan na uod doon sa loob ng ating mga talong. Tapos pag hindi natin naagapan doon sa mga talbos, bigla na lang nalalanta.
Then after ng larvae na yan, magiging pupa siya. Makikita natin yan sa mga tuyong dahon or nasa lupa. Nasa cocoon. So after nun, magiging adult siya ulit. Then patuloy na naman yung kanyang cycle. So kailangan po makontrol natin yung mga eggplant, fruit and stem borer na yan para hindi siya kumalat sa ating garden. Yung pangatlong dahilan kung bakit inaatake ng peste yung ating garden, dahil po sa mga katabi nating farm or pataniman. So tulad po dito sa aking garden, dyan sa kabila meron pong mga tanim na gulay na napabayaan na po. Ang nangyayari, dyan po nagbi-breed yung mga insekto, dyan siya dumadami yung mga peste, then lumilipat na lang po dito sa aking garden. Kaya kahit ano pong pagkukontrol ko sa mga peste, patuloy po na nasisira yung ibang mga tanim ko dahil po dun sa mga katabing farms. Sa mga malalaparang farm, yan din po yung problema. Lalo na po kung nag-i-spray sila ng mga insecticide. So lilipat po yung mga peste papunta po dun sa lugar ninyo. So doon naman sila mangingain. So kailangan po talagang intensive yung ating prevention para hindi masira yung ating mga gulay. Sa mga basakan, sa mga palay, yan din po yung problema. Yung mga peste naman na sumisira doon sa mga palay ng ating mga farmer, yung mga maya. So kapag ka nag-harvest yung kapitbahay, for example, nauna siya nag-harvest, ang tendency po nun, lahat ng ibon lilipat naman sa ibang farm na hindi pa nakapag-harvest. So kawawa po yung maiiwanan. Kaya kung nagtatanim po kayo ng mga crops na monocropping, yung pare-parehas, tapos may mga ganong klase ng peste, kailangan po sabay-sabay kayo nagtatanim para sabay-sabay din po kayong nag-harvest, hindi po kayo makasira ng ibang mga farm. Pang-apat na dahilan ay yung diet o yung kinakain po ng mga insekto. Nakaraan may video tayong ginawa tungkol sa crop rotation, yung kahalagahan ng pagpapalit-palit natin ng tanim para maiwasan natin yung pag-atake ng mga peste. Kung meron po kayong tanim na ampalaya, pipino, pakwan, kalabasa, mga cucurbits, tapos sunod na taniman, yan pa rin po yung tinanim ninyo, posibleng atakihin siya ng peste. Kasi unang nakatanim ay cucurbits. So yung peste niyan ay mga cucurbits beetle, tulad po niyan. So kinakain niya yung mga dahon. Pag cucurbits pa rin yung tinanim natin dyan, at nandyan pa po yung mga insekto na yan, kakainin po nila yung itatanim nating bago. Kaya nire-recommend po yung pagpapalit-palit ng mga crops tulad ng solanaceous. So instead na ampalaya ulit yung itatanim natin, ang ginagawa po ng iba, pinapalitan nila ng talong, ng sili o ng kamatis para po yung mga cucurbits beetle, hindi niya po makain yung mga tinatanim natin na bago. So, ang tendency nun, mamamatay or mag-aalisan sila kasi wala silang makain na pagkain nila.
Yan po yung apat na dahilan kung bakit inaatake ng mga peste yung ating mga tanim. So sana po nakatulong yung information na to para magkaroon kayo ng idea kung paano natin makokontrol yung pagkalat ng peste sa ating garden. Kung sa tingin niyo po nakatulong yung information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!